Magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. So mga kababayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So mga kababayan, siyempre uh, bago po ang lahat, eh, shout out muna po sa United O F W Charity Group kung saan sila po ang laging uh, nag-sponsor sa ating mga vlog. So ayun mga kababayan, uh, samahan niyo po kami. Uh, tayo po ay mag-ano, maglilibot po tayo. Ano? So ngayon nandito kami sa bukid. So ngayon, makipapakita ko lang po sa inyo. So may mga nakikita tayong kubo rito. Uh, subukan po natin kung meron tayong makakausap. So ayun mga kababayan, uh, samahan mo kami. So, lakad lang tayo. Mga kababayan, uh, dito tayo sa bundok, ano? Subukan natin, ma nang mayroon tayong kubo nakita rito. Ayan. May tao kaya doon? Hindi. Balikan kaya natin yung nandoon.
Ano natin doon sa dulo, oh.
Ha? Sige.
Ano yung sombrero mo?
Hindi.
Mag-ayos ka naman.
Hindi, okay lang.
Hindi, eh, naglaba nga.
Hindi naman, okay lang tayo ah.
Galing ako sa labas, naglabada eh.
Ah, okay lang.
Oo. Anong lalabada kayo, te? Anong ano, ano nyo? Hanap buhay nyo?
Apo. Opo.
Ah.
Saka may alaga akong bata.
An ano nyo yan, anak nyo?
Apo, apo.
Apo. Pero malaman, pero malaman ano pangalan nyo, te?
Imelda Franco po.
Imelda Franco. So,
Ano mo yung electric fan?
ano to? Di, sa, sarili nyong ano dito, lupa to?
Ah, malamig. Malamig dito sa
Hindi po.
Ano lang?
inyo.
Ano po siya, yung sa biyanan ko lang po, ah, tenant po siya.
Sige, saan kayo ate?
Ah, tinan siya dito. So, apo.
Yung biyanan ko po.
Eh, ang, ang asawa nyo po, nasaan po asawa nyo?
Ano, patay na po?
Ah, di solo lang kayo ngayon.
Opo.
So, sino kasama nyo dito nakatira?
Yung pong bunso ko pong nag-aaral.
Nag-aaral pa?
Opo, college, college po yun.
Eh, ah, college siya. Hindi maganda, no? Eh, ano po ang ano, hanap buhay po ninyo?
Ayun po, paglalabada sa to, saka yung anak ko pag tumutulong sa akin dahil nag-abroad siya.
Anong trabaho? Ano, ano, ano yun? Ah, bali yung biyanan nyo sa kabila.
Opo, doon natutulog.
Pwede malaman pangalan nyo, te?
Ako po.
Aha.
<laughs> Ah.
Imelda nga.
<laughs>
Hindi kasi actually may ano kami, may YouTube channel kami, uh, ay Imelda Franco.
Ah, Imelda Franco po, sir.
Ilang taon po kayo?
fifty-eight po.
Imelda Franco.
So nung nabiyuda kayo, ilan, ilang taon kayo nung nabiyuda?
Ah, fifty-three po.
fifty-three, di ibig sabihin, mula nung ano, sino na po naghanap buhay sa inyo?
Eh, ikaw po, yung pagkatutulungan na lang ko ng mga anak ko may mga trabaho sa construction.
Nasa construction nagtatrabaho po. Uh, kasi kami nagbablog, nag-ikot-ikot kami rin eh. Nakita ko nga po kay kanina. May dala kayong tuyo at saka itlog, bumi ano, bumili po kayo.
Opo.
Okay, uh, ay tanghali na, ngayon pa lang kayo magluluto.
Opo.
Malayo din ang tindahan, no?
Uh, mayroon kami kunti pasalubong sa iyo, te.
Oo.
Eh, akin na nga. Bigay mo nga dito yung ano, yan ay kunti lang naman yan.
Opo.
Ayan ay ano.
Ay, may bigas pa.
Opo.
<laughs>
Ito po.
Uh, mayroon kami pasalubong sa iyo. Yan po ay galing sa mga, opo, galing sa ating mga kababayan ng United O F W.
Salamat po. Ang dami.
Mga, mayroon silang kasing samahan na uh, mga O F W na sa ibang bansa na sila ay nagpapadala ng tulong na kahit kunti, basta mula sa puso nila, pagmamahal nila, na kahit malayo daw sila sa nasa ibang bansa, gusto nila makapagpaabot ng tulong sa mga katulad natin dito sa Pilipinas na hindi naman tayo mayaman, hindi naman mahirap.
Mahihirap.
Sapat sabi mo nga, ikaw yung nanlalabada lang. So, yun lang ang kinabubuhay mo ngayon, ano?
Opo.
Galing.
So, ayun nga, ay siyempre, uh, kami naman naghahanap kami na tulad sa inyo na talagang deserving naman na tulungan.
Ah.
Pero kami tin nagbablog, ito po ina-upload namin sa YouTube, okay lang po ba sa inyo?
Okay lang po.
Uh, so, dito pala, tingnan kayo, anytime, pwede pala kayong paalisin, ganon.
Wala po. Opo.
Pero talagang matagal na po dito ang biyanan mo.
Matagal na po siya rito. Mga may thirty years na po siya rito.
Ah, oo, di
Ah.
Tagal na po.
siyempre, ano, balik kayo na po ang ano. Yung biyanan nyo po ba ay, ano, may, uh, may ano na siya, may, may andyan ba, may asawa pa?
Wala na po. Ah, eighty-three, eighty-seven na po siya.
So, oh,
Hmm.
Kaya lang may sakit kaya nandun sa kabilang kwarto.
eighty-seven na rin.
Ah, may sakit. Ano sakit?
Ah, hati kayo.
Eh, parang sa parang sa sikmura eh.
Hmm.
Ano, babae, lalaki?
Ha?
Lalaki.
Babae, lalaki.
Lalaki, lalaki.
So, ayun, tiya, kami kasi, ah, tulad nga sinabi ko kanina, uh, meron tayong mga kababayan na, na nagpaabot ng tulong na yan ay kahit konti lang, ay yan may mula sa puso ng pagtulong.
Opo.
Kami po ay napag-utusan lang na mayroon po kaming channel ay Buhay Relocation Site.
Opo.
Yan naman si Nance T V. Nance T V Mix Vlog.
Hmm.
Ako naman Buhay Relocation Site Vlog. So kami nautusan na bahala na po kayo kung sino po ang gusto ninyong bigyan. So nag-ikot-ikot po kami na kung sino po naming bigyan ng kahit konti. Alam mo ba yung ang bigas kasi sa mahal ng bigas ngayon eh, bagamat lima kilo, apat na kilo.
Kahit konti lang po, malaking pasalamat na rin po yun. Kahit Kilo.
Oo, may sardinas, may dilata dyan, mayroong <laughs> Wala pa.
Tama-tama na tayo sa saing. <laughs> Ikaw mahal ng bigas.
Opo, napakamahal po ang bigas.
Akala ko nga marami kayong bigas dito.
Hindi po, wala po kami
<laughs>
Palayan.
saka.
Ano po masasabi nyo ngayon sa ating mga kababayan ng mga United O F W Charity?
Kaya ako po ay nagpapasalamat sa kanila kahit paano na napili ako bigyan ng
Mm-hmm. Naiyak po <laughs> kasi hindi. Siyempre, ganun talaga po.
Ito na lang po yan.
Sige po, ganun lang talaga. Kasi alam mo ba, napakasarap.
Ano ba sabihin ko?
Napakasarap, napakasarap sa pakiramdam na yung bang ito ay matulungan ka ng iyong kapwa, di po ba, na talagang liblib na mga lugar, hirap, mahirap kami maghanap ng mga ganito.
Opo. Opo, mahirap po talaga.
Alam mo, dinaanan namin kanina yung mga gubat, doon kami nagsimula eh.
Ay, sa gawing Santor po yun.
Sa Santor po kami dumaan, kaya sabi ko, meron kahit ang matatagpuan dito, pero nagpabasakali kami, kaya talaga napakabuti naman po ang Panginoon na kami ay dinako dito sa iyong tahanan.
Santor. Opo. <laughs> Opo.
Dahil kayo ay pala ay solo parent na, talagang nakita ko nga kanina, may bit-bit-bit-bit kayong ano, tuyo at saka itlog.
Saka itlog.
Yun po ulam ninyo.
Opo.
Uh, di, tal, nakapagsaing na rin.
Eh, kaya umaga po yung tira po namin dilaw na kanin.
Uh, so wala na kayo sa ingin dapat ngayon.
Pa?
Wala na kayo sa ingin dapat.
Opo. Ay, kaya ba?
<laughs>
Ano, nasa
Naghahanap.
Ano po kayo, ano po ba?
kami na kami.
Binili po ba ninyo yan?
Binili po.
Ah, po. Di ba, di kayo bumili ng bigas? Siguro.
Eh, ilaga mo. Ilaga mo itlog. <laughs>
<laughs> Ano, ay, mag- nag-aral, ano, ano mo yun, apo?
Ako po.
Ah, naiyak si ate, oh. Sobra namang, ano, salamat, pasensya ka na ate, ha.
Kaya masira ate.
Kami naman, eh, kahit kunti lang tulong na ibigay namin, ba, mula sa puso po namin, eh.
Opo.
Kayo nga po kami mga charity vlog, eh, kahit kunti, makapagpaabot ng tulong sa ating mga kababayan, sobra po ang maramdaman nating kaligayahan po, ano? So, ayan. So, siyempre, ah, mapasalamatan ko rin po ang ating mga kababayan na United O F W Charity Group na sila po ating mga vlogger po yun, mga oh, ang kanilang channel po ay yung Liwayway Sanchez Mix T V.
Ay, mga vlogger po sila.
Kung mapanood nyo po yung aking uh, sa YouTube channel po ako, kung mapanood nyo yung aking channel, si Nance T V, makikita nyo po sa screen yung kanilang mga pangalan, yung mga yung mga nag-sponsor po sa inyo.
Ano pong channel po yun? Ay, oo. Opo.
So, yun nga, uh, talagang yun ay walang, matagal na po silang uh, tumutulong sa amin, nagpapadala para maghahanap ng kung sinong matulungan.
Mga matulungan po.
Uh, kami naman, kahit na kunti, basta ang ano man ipadala nila sa amin, hati-hatiin namin yon. Ayan, tapos eh, kahit kunti ma lahat eh, magkaroon man lang. Hindi man lahat, yung talagang mga kailangan lang. So ngayon, tulad niyan, ikaw pala ay marami kang alagang apo.
Opo.
Tapos eh, kayo yung hanap buhay ng lalabada. Magkano naman binabayad sa inyo, te, pag nanlalabada kayo?
Limandaan po Sir, isang araw, isang araw.
Sa, magkano? Limandaan?
Kaya lang po, ah, tuwing araw lang po ako ng Sabado naglalaba.
five hundred.
Opo.
Oo.
Kaya lang po ngayon na extra lang ako, tinawag lang po ako kaya
Eh, paano kung wala kang laba? Ano po ang ano ninyo?
eh, ala po, nag-aalaga po ako ng bata, kaya lang po pag sahod naman ng mga manugang, yung manugang ko, binibigyan naman ako ng kahit isang libo isa, isang buwan.
Mm. Mm. Oh. So, eh, siyempre, oh, malaking tulong na rin.
<laughs> Binibigyan po ng manugang.
Kailang sila rin kakain ng mga <laughs> apo mo.
Opo. <laughs> Kaya nga po eh.
Oo. Pero okay lang naman.
Mag-ano ka na, nak? Hindi kakain. Kuma, hindi ka nakakain ito eh, sardinas pala rito.
Nag-aaral yan. Oh, yan po. At hindi po, corn beef po yan,
Opo, grade six po siya.
May corn beef,
te.
Ay, corn beef.
Uh, pwede na po yung igisa mo lang yan.
corn beef. Lagay mo sa itlog.
Grade six po siya.
Ah, ah, grade six na siya.
Grade six po. Grade, oh, grade six.
Ah, grade three.
Opo.
Di, buti nag-aaral, ano, masipag mag-aaral.
Opo, yung mga bata po rito, masipag po, yung mga apo ko po rito, mga nag-aaral din po sila.
Mm-mm. Buti naman, uh, natuto sila. So, ganito lang ngayon, isang kwarto lang kayo dito. Sa kabila, iba na naman.
Opo. Tapos ako po sa second floor. Yung bilang ko po ang nakatira na.
Ah. Ito na naman kasama niya doon.
Ah.
Sino naman ang kasama niya?
Yung pong ano, yung anak ko nga pong nag-aaral yung bunso.
Ah, nag-aaral. Ayan. So, ayan. So, ayan mga kababayan, ano pa nga ulit eh?
Imelda pa Imelda.
Ah, yung si, si Ate Melda. Ayan, baka na, nadaanan po natin sa kalsada, nakita po natin na siya po ay una naglakad, naghanap ng pala ng mabilang tuyo at saka itlog na para sa pananghalian. So, yun nga po, naantay namin, naantay namin siya bumalik. Alam ko babalik po kayo eh.
Opo.
Ngayon nung hindi na kayo bumalik, sabi ko sundan natin, baka hindi naman nakatira dito, baka doon. Na kahit konti, mabigyan natin ng tulong. So, yun naman siguro, uh, kahit mga ilang araw yan eh, makakatulong na po sa inyo yan, ano?
Opo. Opo, makakatulong po talaga.
<clears throat> So, ayan.
Eh, maraming maraming salamat sa mga nagbigay ng mga pan natin, O F W.
Mm-mm. Opo. So, ayan mga kababayan, ah, uh, naipabot na po namin ang inyong pinadala sa amin. Ayan, kay Ate Imelda Franco. Siya po ay isang byuda na tapos ay nag-aalaga ng mga apo. Kaya wala naman siyang pinagkikitaan ng iba kundi extra-extra panalabada. Bukod doon, te, wala na kayo ibang pinagkikitaan.
Wala na po.
Naasa na lang po kayo kung kailan kang bibigyan kayo ng mga anak nyo.
Ng mga anak. <laughs> Siyempre po, nakakaya naman manghingi kasi may mga pamilya naman na sila.
Oo.
Mga nag-aaral sa kanilang mga nag-aaral.
Oo nga po, yun nga eh. May pamilya na sila, tapos katulad din natin ng ano, construction.
Sa construction po sila.
Tapos eh, may nag-aaral din sa kanila. So, nakakaano naman talaga na, di ba ba? Ang importante lang naman sa atin, magkaroon ng bigas.
Opo.
Sa ulam dito, maraming gulay-gulay na dito eh.
Nakagulay-gulay po, marami po.
Pag ano ka lang ng mga papaya, gigisa mo lang, talbos ng kamote. Ayun lang.
Malunggay, ang daming malunggay.
Oh, malunggay ng pinaka...
Maraming malunggay dito.
Hindi importante masyado yung ano, yung ulam.
Opo. Basta importante po yung bigas.
Pero ang importante, bigas talaga ang pinaka-importante. So ayan, maraming maraming salamat ate. Pasensya na po kayo sa abala namin ha.
Okay lang po. <laughs>
Uh, siyempre mga ano, Uh, wala na po ba kayong sasabihin sa ating mga kababayan na
Eh, mga O F W po ba yung mga yan?
Opo, mga O F W po sila. Grupo po sila ng O F W na mga vlogger na nag, nag, nag-share-share po sila.
Hmm.
Tapos pinapadala po dito sa atin para po naman kami naman mamahagi na kahit sila ay malayo ay nakapagpaabot sila ng tulong sa ating mga kababayan.
Okay.
So ano po masasabi niyo sa kanila? Kahit konti nakapagpaabot na.
Eh, maraming maraming sa maraming salamat sa kanila at at papaano eh, nadaanan ako rito ng mga nagbibigay ng biyaya.
<laughs> Apo.
<laughs> Kaya maraming maraming salamat na lang sa inyo.
<laughs> Apo. So ayan mga kababayan, uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, sana po ay lagi niyo po kami samahan sa aming pagbablog. Ayan, tulad nito, nandito kami ngayon sa gitna ng bukid, uh, Balite, ano, na sulok.
Balite. Balite, balite.
Ito po ang kanilang bahay. Yan, uh, may alaga po siyang apo. So nakita namin siya kanina na may bit-bit na daing. Daing tsaka itlog para sa pananghalian nila. Kaya yun nga, sabi nga nila, wala na silang masaing, buti na lang.
<laughs> Dumating na biyaya.
Talaga napakabuti ang Diyos na kami ay dinako dito sa iyong tahanan para makapagpaabot ng uh, kunting biyaya.
Nahiya man pala ko.
Pero dahil sabi ko nga, yan ay mula sa puso na ipinagkaloob sa inyo ng ating mga kababayan ay talagang taas, taas puso po kami din nagpapasalamat sa mga tumutulong, lalo higit sa mga United O F W Charity Group. So ayan mga kababayan, ah, sana huwag po kayong magsawa sa aking panoorin ng aking channel. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. Ayan po. So bye-bye na ate.
Bye-bye.
<laughs> Okay.
Maraming salamat sa inyo.
Okay. Thank you po. Maraming salamat po.
Maraming salamat po.